Hello mga pips, welcome na naman sa ating bagong video. Itong video natin ngayon, meron tayong ito, four wheels to, Mitsubishi Pajero. Ngayon ang problema, pag lumiliko siya sa kanan or sa kaliwa, ang ingay lumalagutok dito sa dito sa loob, dito sa dito banda sa harapan. Ngayon, Uh, chineck up natin, uh, tinanggal na rin natin ito. So ang dahilan kung bakit lumalagitik ang lakas ng tunog sa tuwing liliko ay ito, dito sa may control arm, dito sa may taas. Control arm to. Yan, kita nyo yan. Yan, ito. So may ito, may space na siya dito. Okay, dito rin sa kabila, yan din. Meron na rin siyang space. Yan. Tsaka dito. Oh. Yan. Kita yung space dito. Yan. So, sa tuwing liliko siya, ito yung tumatamang bakal. Yan. Okay. So, i-compare natin sa kabila. Puntahan natin yung kabila. So, yung sa kabila naman, yan, medyo maluwag. Pero walang masyadong damage. Yan. Ito yung control arm niya. Ito mga bushing niya dyan. May mga bushing yan. May mga rubber yan. Para hindi maingay pag gumagalaw yung mga bakal dyan. So ito yung mga rubber niya. Dito rin. Meron ding rubber dito. Ito. So okay lang dito. Walang ingay. So dito naman, yan. Yan yung dahilan kaya bakit umiingay yan. May langis pang lumalabas. So kailangan nating lagyan ng rubber. Maghanap tayo ng bushing na malaki. Dito rin, maliit. Dito, isa pang malaking rubber, tingin yung rubber dyan, oh. Pudpud na. Tsaka dito. Ayan. So total apat. Yan. So ang gagawin natin, babaklasin natin yan. Tapos lalagyan natin ng bushing.